Akin na. Pwede lagay ng prutas to. Akin na, akin na. Dalawa oh. Ayos din to ah. Ayan oh. Oh, IKEA po oh. Diba, ayan oh. Ah, ganda oh. Diba? Kaya, tabi lang muna natin. Oh. Ganda. Grabe, ang lalaki naman ito. Oh. Ang lalaki. Ang bigat. Ito, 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 ito. Ano? Apat, buo pa. Ito, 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 ito. Ayun oh. Buo siya. Ayos itong pinggan na to ah. Ayos to, Lodi oh. Ha? Ayan oh. Oh. Dalawa. Ito, isama natin, isama natin yan dyan. Ito, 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 ito. Uy. May tasa. Ito, ito. Oh, bakit?
Ah, bigat yan.
Ayos yan.
Ay, dali.
Ito pa oh, ayun oh. Pinggan oh, buo. Ay po oh. <laughs> Ayos itong pinggan na to ah. Ayos to, Lodi oh. Ha? Ayan oh. Oh. Dalawa. Ito, isama natin, isama natin yan dyan. Ito, bakit may gitna? Wala. Uy, ayos yan ah. Kunin natin to, lagay natin yan dyan. Oh. Ganda oh. Wala eh. Basag eh oh. Sa, basag eh. Oh. Ha? Ito may damage din ah. Ito, to, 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 to. Uy. May tasa. Ito, to. Oh, bakit?
Ah, bigat yan.
Ayos yan.
Ay, dali.
Ito pa oh, ayun oh. Pinggan oh, buo. Ano ka ba? Ito, plastic.
Ay, lalo, dito.
Ah. Ito medyo luma na talaga. Hindi kaya. <laughs> Dito lang po talaga. Hahanap lang tayo.
Ala, Lodi, oh.
Ha?
Ganda nito, Lodi, oh.
Ayos yan ah.
Yayamanin.
Yayamanin talaga. Pan, pang ano, pan display.
Oh, di ba? Kaya nga ayaw mo.
Hmm. Wala, dagdag bigat lang yan doon sa ating ano, sa ating box.
Ang ganda kaya, Lodi. Ang ganda.
Pwede rin, ikaw, kunin mo.
Ganda siya.
Tara.
Bibili ng ganito na.
Mga water bottle po. Plastic. Ito lang yung kuha natin. Ito may damage eh, ayan oh. Sayang. Ito may damage din. Ito may buwan oh. Oh, half moon oh, buwan.
Ah, meron siyempre. Ayan oh. Oh, IKEA po oh. IKEA. Ito yung mga na nakuha natin oh. Nakakuha tayo ng lagayan. Tapos dito pa ay to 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 to. Pinggan, buo pa. Kunin natin kahit isa-isang piraso, aba. Sayang din yan kahit walang pares. Ya. Uy, dahan-dahan, maraming basag. Ha? Ito plastic. Uy, ganda niya na.
Dalawa pa.
Dalawa. Akin na. Pwede lagayan ng prutas to.
Sayang ganda oh. Kaya nga oh. Dalawa.
Akin na, akin na. Dalawa oh.
Kasi meron na akong ganda karaan eh.
Ayos din to ah.
Dami na ako nakuha ng ganun. Kaya mo paglagyan ko. IKEA.
Ay, ayos ah. IKEA nga.
IKEA.
IKEA.
Di ba?
Sayang.
Ay, mga plato.
Oo, oo, kahit mga platito, isa-isang piraso, ayos yan. Ano ka ba, pandagdag.
Pandagdag ha. Kagaya nito ganyan. Oh, ito pare.
Oo. Pandagdag ba?
Ganda.
Ang dami oh. Dami po kasi basag dito, kailangan magdahan-dahan tayo. Ah. Ayos din to oh.
Dito Lodi.
Ha?
Galukay na tayo. Basta.
Oo nga eh. Ay, pambahay oh.
Ay, ganda nito oh. Tignan mo.
Oh, basag oh. Sa, ay, makadelikado.
Paglagyan ng patis.
Kaya nga eh. Ano yan? Okay yan? Okay, thank you. Ah. Ayan ang nag-ano natin. Ayusin muna natin para maganda yung paglagay. Kamada ng maayos. Okay. Hanap tayong iba. Dito, ano po kasi yan, iuwi po nila to eh. Kaya nandyan po sa gilid. Uuwi po nila ito. Lagay ng kanin. Ayun, oh.
Ayan. Oh, di ba?
Buo pa siya, oh.
Buo pa.
May takong.
Uy, ito maganda.
Yung, yung uso. Oh, okay pa, buo pa, oh.
Ito.
Kunin natin.
Ito, Polo Sport to.
Oh, ito pa, oh. Oh, Converse, oh.
Tignan mo katropa. Ito, hanapin mo kapares Lodi. Polo Sport, Polo.
Ha? Ito rin, hanapin mo rin yung pares nito. Ang ganda, oh.
Sige, sige. Nandito na.
Uy, ang lambot sa gitna. Ang dami palang ano dito.
Nandito lang yan. Tigat ito, ano to?
Ha? Ang dami sa ilalim, oh.
Ano kaya to?
Tingnan natin, baka mamaya may pira na naman ito.
Uy, ganda ng, ganda ng bag.
Ha?
Ganda ng bag.
Baka mamaya may pira na naman eh.
Kaya mo, lakay.
Halukay, halukay.
Wala, wala, wala.
Walay, walay, walay. Mukhang napagpilian na ito ah. Ayos din to, oh.
Huli na kasi kami dito eh.
Ha?
Huli na tayo.
Kaya nga eh.
Pares nito, ayan. Wala siyang ano, ay may damage. May damage man.
Ito ba? Ito, oh, ganda. Oh, yan, oh.
Yun nga pares, hinanap. Wala ba dyan? Sayang to. Oh. Yung pares nito, yung ano.
Kala ko magkamukha eh.
Ha?
Tayo.
Ito pa, ang ganda oh.
Ayun nga, ang ganda rin nito. Okay, hawakan ko lang.
Hawakan mo lang, ha?
Baka
Ay, ano kaya laman nito ya?
wala nga eh.
Ang bigat niya, ano kaya laman nito?
Ano ba yun? Yan, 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 yan.
Ay, ito naman din.
Ah, wala din pares. Ay na.
Ah, pangalan ng
Tara, hanap tayo iba. Wala, walang pares mga idol. Ito lang nakuha natin, oh. Bali dalawa. Converse at saka itong ano, itong may takong. Ayan. Hanap tayo ng iba dyan mamaya maya. Uy! Ang ganda rin ito, oh. Laki niya na. Ah! Ang bigat. Ang bigat niyan, Lodi. Ha? Ay, ito, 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 ito. Mga pwede pang, mga pwede pang hugasan. Kunin natin. Oo. Piling-pili lang talaga tayo dito. Dito tayo. Ay, sayang. Flat. Oh, yung, yung ang gaganda, oh. Kahit maliliit. Sayang yung platito. Isa lang yung nakuha natin, ah. Oh. Kabasag-basag na iba, oh. Sayang, oh. Ito pa, meron din tayo nakuha. Ayan. Ito. Oh. Ito lang yung nakuha natin, ah. Oy! Wag, wag yun. Malaki. Wag, wag mo isama, malaki. Ito, pwede to, plastic. Ano, sobrang dilaw naman, ah. Ayan. Oh, ay, basag. Ito, Pyrex. Oh. Pwede pa to. Hugasan lang. Hugasan lang yan, Pyrex na yan. Pyrex, Pyrex. Op, ya. Ay, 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 basa ah. Basa man. Okay pa to. Hugas lang katapat niyan. Ah. Okay. Alap tayo. Saksak sinagol na yan mga idol. Mamaya na natin ayusin yan.
Doon pa oh. Ano, Bestie Buddy? Oh, ay, damage. So, sini pinagsisipa na oh. Ayan oh. Ay, sayang, may damage din. Ay, ito, buo. <laughs> Puro pira-piraso lang nakuha natin ngayon ah. Ano, kay Ka-Angel, oh, ang dami oh. Doon tayo kay Ka-Angel. Kuha tayo ng lagayan. Ano, Ka-Angel? Ha? Okay na ba yan dyan?
Yan, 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 yan. Okay.
Yan eh, mga platito.
Diba?
Yan, buo pa oh. Ito, lagi oh, laki ah. Ay, basag. Op.
Ito, ito,
Eh, mga <laughs> grabe, laki.
ito naman, oh.
Yung mga maliliit lang kasi.
Ano to? Heater ba to?
Ha?
Ano to, Lodi?
Alin?
Ay, dito, walang.
Platito basag din. Op. Ah. Masyado maganda. Ito, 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 ito. Ayan na.
Yan.
Yan, yan, yan. Yan. Oh. Ito, to. Ayan, oh.
Kaya natin tingnan yan.
Wala na.
Ayun, oh, sayang, walang takip ko.
Ha?
Sayang, walang takip.
Saan, saan?
Ito, ay!
Oo nga, no. Ayun, Lodi, oh.
Saan?
Ano ba yan? Ayan, apat. Eh, ano mo nga, pare-parehas ata yan.
Wala, lang. Takip lang puro eh.
Ay, takip lang. <laughs> Takip lang pala yan. Ay.
Sayang, oh.
Sayang. Walang takip. Sayang, ano. Ito yung nakuha natin, ah. Okay na rin to. At least, eh, mapakinabangan. Ha?
Sana, ganda sana, oh.
Mayroon pa ata isa. Ay, may damage din.
Tingnan ko nga to. Lodi, buksan, buksan mo nga, buksan mo nga to.
Ayan, nakuha ni kay Ka-Angel, oh. Ha?
Buksan mo nga.
Wait lang, ano to? Uy.
Uy.
Wala.
Buksan mo nga.
Yeah.
Baliktad, baliktad, baliktad. Ah, tama, tama.
Hindi, tama yun. Ah. Ayun, oh, buo.
Uy, linis, oh. Oh, oh di ba?
Malinis. Buo siya. Oh.
Oh, di ba?
Lagay ng ulam.
Ayusin muna natin mga katropa, ayusin muna natin.
Ulam, kanin. Okay, ito na kuha natin. Ayun. Ito po ay para sa inyo mga idol ha. Para po sa inyo ito. Ilalagay po natin yan sa ano, sa balikbayan box, tapos paparapol ko po sa inyo yan. Kaya pray pray na lang po <laughs> kung sino ang mabunot natin. Yan. Swertihan na lang, swertihan. Kaya pa like and share na lang po sa ating video mga idol. Pa-share share lang po sa ating video. Kaya para mas marami pa tayong mabibigyan ng balikbayan box. Para sipagin din ako ba. <laughs> Maraming maraming salamat ha.
Ito ba nakuha natin mga idol, oh. Diba? Ito, may nakuha tayo dito, tatlo na. Lagayan po ng ano nyo, lagayan nyo po ng prutas. Ganda oh, mga chocolate, candy. Oh, sana all. <laughs> Oh, Pyrex, hugas lang yan. Diba? Mga pinggan. Ayusin lang natin. Oh. Tapos ano pa yan? IKEA po. Oh, ang gaganda oh. Diba? Oh, pinggan. Ay, ayusin lang muna natin. Ayusin natin mga pinggan. Oh. Oh. <laughs> Wala ka ba? Oh. Tapos ito pa, ayan oh. Ah, ganda oh. Diba? Kaya, tabi lang muna natin kasi ayusin natin yung lagayan. Mga platito. Ito pa, may takong. Oh. Oh, ito pa, Converse. Oh, ganda. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayos. Grabe yan. Ha. Oh. Ito pa ay ano ah, ito pa ay para po sa inyo. Ay, sa mga gusto po sumali sa ating parapol po, abang-abangan nyo lang. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konting lambing naman po. Huwag nyo pong kalimutan pindutin ang subscribe. At siyempre, sama nyo natin notification bell, tapos click nyo po yung all para lagi pong update sa mga video natin na-upload. At saka pag meron po tayong balik back na pinamimigay, ito po ay para po sa inyo mga idol ha. Gaganda oh. Diba? Ayusin lang natin. Lalo na ito oh. Oh, di ba? Ganda nito oh. Ayan oh. Ganda. Tapos ito pa, lagayan ng kanin oh. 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 Ayan. Kaya abang-abang lang po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye. Peace out.